Laguna Wonders, mga pasyalang siguradong mapapa-wow ka. Alamin natin yan sa Highly Recommended.
Lusong sa puso ng Laguna, matatagpuan ang mga pasyalan na perfect para sa nature lovers at adventure seekers. Unahin natin dyan ang Pagsanjan Falls kung saan pwedeng sumakay sa bangka at mag-river adventure papunta sa majestic waterfalls. Gusto mo ng relaxing escape? Subukan ang Hidden Valley Springs sa Alaminos o Tadlac Lake sa Los Baños na tinatawag ding Enchanted Lake dahil sa ganda nito. Mahilig ka ba sa culture? Bumisita sa Nagcarlan Underground Cemetery at Rizal Shrine sa Calamba para sa makasaysayang experience. Kung nature trip naman ang hanap mo, perfect na perfect ang Hulugan Falls sa Luisiana at Mount Makiling para sa hiking at breathtaking views. At syempre, hindi mo pwedeng palampasin ang bayan ng Liliw na kilala sa magagandang old Spanish era houses at masasarap na native delicacies tulad ng espasol at uraro. Kaya ano pang hinihintay mo? Tuklasin ang ganda ng Laguna at damhin ang kakaibang adventure. At yan ang mga magagandang lugar sa Laguna na highly recommended.